So good morning mga kapunsoy. Ngayong umaga ay maglalako tayo ng kalamansi. So titingnan natin kung magaling pa ba tayo sa paglalako ng mga paninda. Dito lang tayo maglalako sa bayan ng Quezon Quezon mga kapunsoy. So ito na mga kapunsoy.
20.
Lalako natin 20 na balot.
Ano? 100 sa palengke. Nadali tayo ng ano.
20 na balot ang ilalako natin mga kapunsoy. Binta natin ito ay tigti 20 isang balot.
Luisa.
Punsoy, start na tayo. Bye-bye.
Ilan dala mo?
20.
Saan nga ako?
Dito ako. Ah. Kalamansi! <laughs> Lakas ng sigaw natin mga. Kalamansi! 20 na lang! 20! Bili. Ah, bibili tayo mga kapunsoy. Pili na natin.
Isa lang, kahapon pa ako naghahanap ng
Kala. <laughs> Kalamansi, boy! <laughs> Kalamansi. <laughs> Sabay vlog ba? <laughs> Kalamansi! <coughs> Kalamansi, madam, 20. Ano ba? Kalamansi, boss. <laughs> Meron pa. <coughs> Kalamansi, 20 na lang, 20! Oh, kalamansi. <laughs> 20, 20.
Putang ka lang. Kala ko kung sino.
<laughs> Kalamansi, kalamansi! Kalamansi, madam, oh. 20.
Marami kaming kalamansi, ha?
Saan?
Naglalako nga din kami.
<laughs>
Loko ka. Kumaya ka na lang. Ang number mo.
Ano itatayaan ko?
31.
Ha?
531.
531.
Oo, yung tinamaan mo.
Oh, galing ah. Sige, sige. Okay.
Seryoso ay naglalako nga pala yun.
Dala ko nga ako. Ano lang. Tamain mo yan ah. Ah.
Ganda ngayon ng 31. Ay, at saka 5.
Ano ba tayo? Vlog na yan.
Hanip ka pala, nagbab.
Kalamansi, kalamansi! <laughs>
Nagtanong naka-vlog ka pala.
Bakit? Bakit? Oh, hi ka na sa vlog. Ano? <laughs> <coughs> Kalamansi! Kalamansi, boss. 20 na lang. Kalamansi. Ay, walang barya. Walang barya. <laughs> Wala nga. <laughs> Maya, maya. Ha? Sige, ilan ba? Isang balot. Ah, sige, sige. Salamat.
Balik ka muna ha.
Ah, sige, sige.
Kalamantunis.
<laughs> Kalamansi, kalamansi! <coughs> Kalamansi. <laughs> Ay. Kalamansi, 20 na lang, 20. Kalamansi po. 20 na lang. Salamat. Ah. Kalamansi, kalamansi. <coughs> Kalamansi, 20 na lang, 20. Kalamansi, kalamansi.
20 ang ano.
1/4. Dalawa, 35.
Nakabili ako, 50 lang.
50? Dalawa?
Hindi na itat.
Bibili ka?
Hindi, ang kalahati 50, ang isang kilo 50.
Huh? Ah. Kay Tat. Kalamansi. Kalamansi! <laughs> Magkano sintones mo? Magkano sintones?
So yun mga kapunsoy, bali ang dala natin kanina ay 20 na balot na tig 20. Bali ang nabili lang sa atin ay ano lang, 13 na balot. Bali may tira pa akong pito. Di-display ko na lang dito sa tindahan, baka mabilhan to mamaya. <laughs> Experience ko ngayon sa pagtitinda mga kapunsoy, ano naman, nakaka-enjoy. Nakakatuwa din mag ano, pasigaw-sigaw, lalo na kung malakas yung sigaw mo. <laughs> Pambulabog ng mga tulog. <laughs> Yun lang, bye-bye. So, kung nagustuhan mo ng video nito, huwag kalimutan mag-follow. Bye-bye, love you. <laughs>